Unang Kronika Kapitulo onse, Naging hari si David sa Israel. Pumunta ang lahat ng Israelita kay David sa Hebron at sinabi, "Mga kamag-anak mo kami. Mula pa noon, kahit nang si Saul pa ang aming hari, ikaw na ang namumuno sa mga Israelita sa pakikipaglaban. At sinabi sa iyo ng Panginoon na iyong Diyos, aalagaan mo ang mga mamamayan kong Israelita, tulad ng isang pastol ng mga tupa. Ikaw ang mamumuno sa kanila." Kaya roon sa Hebron, gumawa si David ng kasunduan sa mga tagapamahala ng Israel sa harap ng Panginoon, at pinahiran nila ng langis ang ulo ni David bilang pagkilala na siya na ang hari ng Israel, ayon sa ipinangako ng Panginoon sa pamamagitan ni Samuel. Isang araw, pumunta si David at lahat ng mga Israelita sa Jerusalem, na dating Jebus, para lusubin ito. Ang mga Jebuso na nakatira roon ay nagsabi kay David, "Hindi kayo makakapasok dito." Pero naagaw nina David ang matatag na kuta ng Zion, na sa bandang huli ay tinawag na lungsod ni David. Sinabi ni David, ang sinumang manguna sa paglusob sa mga Jebuso ang magiging commander ng mga sundalo. Si Joab na anak ni Zeruiah ang nanguna sa paglusob kaya siya ang naging commander. Pagkatapos maagaw ni David ang matatag na kutang iyon, doon na siya tumira. At tinawag niya itong lungsod ni David. Pinadagdagan niya ang mga pader sa paligid mula sa mababang parte ng lungsod. Si Joab ang namamahala sa pag-aayos ng ibang bahagi ng lungsod. Naging makapangyarihan si David dahil tinutulungan siya ng Panginoong makapangyarihan. Ang matatapang na tauhan ni David. Ito ang mga pinuno ng matatapang na tauhan ni David. Sila at ang lahat ng Israelita ay sumuporta sa paghahari ni David ayon sa ipinangako ng Panginoon tungkol sa Israel. Si Jashobeam na Hakmoneo, ang nangunguna sa tatlo na matatapang na tauhan ni David. Sa isang labanan lang, nakapatay siya ng tatlundaang tao sa pamamagitan ng sibat niya. Ang sumunod sa kanya ay si Eleazar na anak ni Dodai na mula sa angkan ni Ahoa. Isa rin siya sa tatlo na matatapang na tauhan ni David. Isa siya sa mga sumama kay David nang nakipaglaban sila sa mga Filisteo sa Padamam. Doon sila naglaban sa taniman ng sebada. Tumakas ang mga Israelita pero sina Eleazar at David ay nanatili sa gitna ng taniman, at pinatay nila ang mga Filisteo. Pinagtagumpay sila ng Panginoon. Isang araw, pumunta kay David ang tatlo niyang tauhan doon sa kuweba ng Adulam. Ang tatlong ito ay kabilang sa tatlumpung matatapang na mga tauhan ni David. Nagkakampo noon ang mga Filisteo sa lambak ng Rephaim, at naagaw nila ang Bethlehem. Habang naroon si David sa isang matatag na kublihan, nauhaw siya. Sinabi niya, "Mabuti sana kung may kukuha sa akin ng tubig na maiinom doon sa balon malapit sa pintuang bayan ng Bethlehem."
Kaya palihim na pumasok ang tatlong matatapang na iyon sa kampo ng mga Filisteo, malapit sa pintuang bayan ng Bethlehem. Kumuha sila ng tubig sa balon at dinala ito kay David. Pero hindi ito ininom ni David, sa halip ibinuhos niya ito bilang handog sa Panginoon. Sinabi niya, "O Diyos ko, hindi ko po ito maiinom dahil kasing halaga ito ng dugo ng mga taong nagtaya ng kanilang buhay sa pagkuha nito." Kaya hindi ito ininom ni David. Iyon nga ang mga ginawa ng tatlong matatapang na tauhan ni David. Si Abishai na kapatid ni Joab ang pinuno ng tatlumpung matatapang na tauhan ni David. Nakapatay siya ng tatlundaang Filisteo sa pamamagitan ng sibat niya. Kaya naging tanyag siya gaya ng tatlong matatapang na tauhan, pero hindi siya kabilang sa kanila. At dahil siya ang pinakatanyag sa tatlumpung niyang kasama, siya ang naging commander nila. May isa pang matapang na tao na ang pangalan ay Benaya. Taga-Kabzeel siya, at ang ama niya ay si Jehoiada. Marami siyang kabayanihang ginawa, kabilang narito ang pagpatay sa dalawang pinakamahuhusay na sundalo ng Moab. Minsan, kahit umuulan ng yelo, bumaba siya sa pinagtataguan ng leon at pinatay ito. Bukod dito, pinatay niya ang isang Egyptyong may taas na pito at kalahating talampakan. Ang armas ng Egyptyo ay sibat na mabigat at makapal, pero ang armas niya ay isang pamalo lang. Inagaw niya ang sibat sa Egyptyo at ito rin ang ipinampatay niya rito. Ito ang mga ginawa ni Benaya na anak ni Jehoiada. Naging tanyag din siya gaya ng tatlong matatapang na tao, pero hindi siya kabilang sa kanila. At dahil siya ang pinakatanyag sa kanyang tatlumpung kasama, ginawa siyang pinuno ni David ng kanyang mga personal na tagapagbantay. Ito ang matatapang na kawal. Si Asahel na kapatid ni Joab. Si Elhanan na anak ni Dodo na taga Bethlehem. Si Shamo na taga Harar. Si Heles na taga Pulon. Si Ira na anak ni Ix na taga Tico. Si Abiezer na taga Anatot. Si Sibakay na taga Hasha. Si Ilay na taga Ahoa. Si Maarai na taga Netofa. Si Heled na anak ni Bana na taga Netofa. Si Itay na anak ni Ribay na taga Gibi, na sakop ng Benjamin. Si Benaya na taga Piraton. Si Huray na nakatira malapit sa mga ilog ng Gaas. Si Abiel na taga Arba. Si Azmaveth na taga Baarum. Si Eliaba na taga Shaalbon. Ang mga anak ni Hashem na taga Gizon. Si Jonathan na anak ni Shaji na taga Harar. Si Ahiam na anak ni Sakar na taga Harar. Si Eliphel na anak ni Ur. Si Hefer na taga Mekirat. Si Ahia na taga Polon, si Hezro na taga Carmel. Si Naarai na anak ni Esbai. Si Joel na kapatid ni Nathan. Si Mibar na anak ni Hagri. Si Zelek na taga Aman. Si Naharai na taga Berot, na tagapagdala ng armas ni Joab na anak ni Zeruiah. Sina Ira at Gareb na mga taga Jetir. Si Uriah na Heteo. Si Zabad na anak ni Alay. Si Adina na anak ni Shiza na isang pinuno sa lahi ni Ruben kasama ng kanyang tatlumpung tauhan.
Si Hanan na anak ni Maaka, si Joshaphat na taga-Mitna, si Uzia na taga-Ashtirot, sina Shama at Jael na mga anak ni Hotam na taga-Aror, si Jediel na anak ni Shimri, at ang kapatid niyang si Joha na taga-Tiz. Si Eliel, na taga-Mahav, sina Jeribai at Josavia na mga anak ni Elnaam, si Itma na taga-Moab, sina Eliel, Obed, at Josil na taga-Mesoba. Unang Kronika Kapitulo dose, ang mga tao na sumama kay David at ang kanyang mga sundalo. Ito ang mga tao na pumunta kay David doon sa Ziklag nang siya ay nagtatago kay Saul na anak ni Kish. Kasama sila sa mga tumulong kay David sa labanan. Armado sila ng mga pana at mahuhusay silang pamana at maniridor, kanan o kaliwang kamay man. Mga kamag-anak sila ni Saul mula sa lahi ni Benjamin. Pinamumunuan sila ni Ahiezer at Joash na mga anak ni Shimaa na taga-Gibi. Ito ang mga pangalan nila: sina Jeziel at Pelet na mga anak ni Azmavet, sina Berika at Jehio na mga taga-Anatot, si Ishmaya na taga-Gibeon, na isa sa mga tanyag na sundalo at isa rin sa matatapang na pinuno ng tatlumpung matatapang na tao. Sina Jeremias, Jehaziel, Johanan, at Jozabad na taga-Gedera. Sina Eluzai, Jerimo, Bealia, Shemaria, at Shephatiah na taga-Hariph. Sina Elkana, Ishia, Azarel, Jozer, at Jashobim na mga angkan ni Korah. Sina Jola at Zebadia na mga anak ni Jeroham na taga-Gedor. May mga tao ring mula sa lahi ni Gad ang sumama kay David doon sa matatag na kuta na pinagtataguan niya sa ilang. Matatapang silang sundalo at mahuhusay gumamit ng mga pananggalang at sibat. Kasentapang sila ng mga leon, at kasimbilis ng U S A sa kabundukan. Si Ezer ang pinuno nila, si Obadias ang pangalawa, si Eliab ang pangatlo, si Mishmana ang pang-apat, si Jeremias ang panglima, si Atay ang pang-anim, si Eliel ang pampito, si Johanan ang pangwalo, si Elzabad ang pangsyam, si Jeremias ang pangsampu, at si Macbanai ang panlabing isa. Sila ang lahi ni Gad na mga komander ng mga sundalo. Ang pinakamahina sa kanila ay makakapamahala ng isandaang sundalo, at ang pinakamalakas ay makakapamahala ng isang libong sundalo. Tinawid nila ang ilog ng Jordan ng unang buwan ng taon, ang panahong umaapaw ang tubig nito, at itinaboy nila ang lahat ng nakatira sa mga lambak ng silangan at kanluran ng ilog. May mga tao ring nagmula sa mga lahi nina Benjamin at Juda na pumunta kay David doon sa pinagkukutaan niya. Lumabas si David para salubungin sila at sinabi, "Kung pumunta kayo rito para tumulong sa akin bilang kaibigan, tinatanggap ko kayo na sumama sa amin.
Pero kung pumunta kayo rito para ibigay ako sa aking mga kalaban kahit wala akong kasalanan, sana ay makita ito ng Diyos ng ating mga ninuno at parusahan niya kayo. Pagkatapos, pinuspos ng Espiritu si Amasai na kalaunan ay naging pinuno ng tatlumpung matatapang na sundalo, at sinabi niya, "Kami po ay sa inyo, O David na anak ni Jesse. Magtagumpay sana kayo at ang mga tumutulong sa inyo, dahil ang Diyos ninyo ang tumutulong sa inyo." Kaya tinanggap sila ni David at ginawang opisyal ng mga sundalo niya. May mga tao rin na mula sa lahi ni Manasseh ang sumama kay David nang pumunta siya sa mga Filisteo para makipaglaban kay Saul. Pero hindi pumayag ang mga Filisteo na sumama si David at ang mga tauhan niya, dahil iniisip nila na baka muling pumanig si David sa amo niyang si Saul. Kaya pagkatapos nilang mag-usap, pinabalik nila si David sa Ziklag. Ito ang mga tao na mula sa lahi ni Manasseh na sumama kay David sa Ziklag, sina Adna, Jozabad, Jadiel, Michael, Jozabad, Elihu at Zilthai. Bawat isa sa kanila ay pinuno ng isang libong sundalo sa lahi ni Manase. Tumulong sila kay David sa pakikipaglaban sa mga lumulusob sa kanila, dahil matatapang silang mga mandirigma. Kaya nga naging pinuno sila ng mga sundalo ni David. Sa bawat araw, may mga tao na pumupunta kay David para tumulong, hanggang sa dumami at naging matibay ang kanyang mga sundalo. Ito ang bilang ng mga armadong sundalo na pumunta kay David sa Hebron upang tumulong sa kanya na maagaw ang kaharian ni Saul, ayon sa ipinangako ng Panginoon. Mula sa lahi ni Juda, anim na libo't walong daang sundalo na may mga dalang sibat at pana. Mula sa lahi ni Simeon, pitong libo't isandaang mahuhusay na sundalo. Mula sa lahi ni Levi, apat na libo't anim na raang sundalo, kabilang na si Jehoiada na pinuno ng pamilya ni Aaron at ang kanyang tatlong libo't pitundaang tauhan, at si Zadok na isang matapang at kabataang mandirigma at ang dalawamput dalawang opisyal mula sa kanyang pamilya. Mula sa lahi ni Benjamin na mga kamag-anak ni Saul, tatlong libong sundalo. Karamihan sa lahi ni Benjamin ay nanatiling tapat kay Saul. Mula sa lahi ni Ephraim, dalawampung libo't walundaang matatapang na sundalo at tanyag sa pamilya nila. Mula sa kalahating lahi ni Manasseh, labing walong libong sundalo. Ipinadala sila para tumulong sa pagluklok kay David na maging hari. Mula sa lahi ni Issachar, dalawandaang pinuno kasama ang mga kamag-anak na pinamamahalaan nila. Sila ang nakakaalam kung ano ang dapat gawin ng Israel at kung kailan ito gagawin. Mula sa lahi ni Zebulun, limampung libong mahuhusay na sundalo na armado ng iba at ibang armas. Handang-handa silang tumulong at mamatay para kay David. Mula sa lahi ni Naphtali, isang libong opisyal at tatlumput pitong libong sundalo na may dalang mga pananggalang at sibat.
Mula sa lahi ni Dan, dalawampu't walong libo't anim na raang sundalo na handa sa labanan. Mula sa lahi ni Asher, apatnapung libong mahuhusay na sundalo na handa sa labanan. At mula sa lahi sa silangan ng ilog ng Jordan, ang lahi ni Ruben, Gad at kalahating lahi ni Manasseh, isandaan at dalawampung libong sundalo na armado ng iba't ibang uri ng armas. Silang lahat ang sundalo na nagpresenta sa pakikipaglaban. Pumunta sila sa Hebron at nagkaisa silang gawing hari si David sa buong Israel. Sa katunayan, halos lahat ng Israelita ay gustong maging hari si David. Nanatili sila roon ng tatlong araw kasama si David na nagsisikain at nag-iinuman dahil pinadalhan sila ng mga kababayan nila ng pagkain. Nagdala rin ng pagkain ang mga kamag-anak nilang mula pa sa malayong lugar ng Issachar, Zebulun at Naphtali. Ikinarga nila ito sa mga asno, kamelyo, mola at baka. Marami ang kanilang harina, igus, mga pinatuyong pases, katas ng ubas at langis, baka at tupa. Masayang masaya ang lahat sa Israel. Unang Kronika Kapitulo trese, ang pagkuha ng kahon ng kasunduan. Nakipag-usap si David sa kanyang mga opisyal at sa mga komander ng libo-libo at daan-daang sundalo. Pagkatapos, sinabi niya sa lahat ng Israelitang naroon, kung gusto ninyo at kung kalooban ng Panginoon na ating Diyos, magpapadala tayo ng mensahe sa lahat ng kababayan natin sa buong Israel, pati na sa mga pari at mga Levita na kasama nila sa mga bayan at pastulan. Papuntahin natin sila rito para makiisa sa atin. Ito na ang panahon para kunin natin ang kahon ng ating Diyos, dahil hindi natin ito pinahalagahan nang si Saul pa ang hari. Pumayag ang buong kapulungan dahil nakita nilang iyon ang tamang gawin. Kaya tinipon ni David ang lahat ng mga Israelita, mula sa ilog ng Shihor sa Ehipto hanggang sa Lebo Hamath, para kunin ang kahon ng Diyos sa Kiryat Jearim. Pumunta si David at lahat ng kasama niyang mga Israelita sa Bala na nasa Juda, na siya ring Kiryat Jearim, para kunin ang kahon ng Panginoong Diyos, kung saan siya nananahan. Nananahan ang Panginoon sa gitna ng mga kerubin na nasa ibabaw ng kahon. Kinuha nila ang kahon ng Diyos sa bahay ni Abinadab at ikinarga sa bagong kariton. Sina Uza at Ahio ang umaalalay sa kariton. Buong lakas na nagdiwang si David at lahat ng mga Israelita sa presensya ng Diyos. Umawit sila at tumugtog ng mga alpa, lira, tamburin, pompyang at trompeta. Nang dumating sila sa giikan ni Kidon, hinawakan ni Uza ang kahon dahil nadulas ang mga baka. Nagalit ng matindi ang Panginoon kay Uza dahil hinawakan niya ang kahon. Kaya namatay siya roon sa presensya ng Diyos. Nagalit si David dahil biglang pinarusahan ng Panginoon si Uza. Ito ang dahilan kaya hanggang ngayon ang lugar na iyon ay tinatawag na Perez Uza.
Nang araw na iyon, natakot si David sa Diyos at sinabi niya, "Paano madadala sa lungsod ko ang kahon ng Diyos?" Kaya nagpasya siyang huwag na lang dalhin ang kahon sa kanyang lungsod. Sa halip, iniwan niya ito sa bahay ni Obed-Edom na taga-Gat. Nanatili ito sa bahay ni Obed-Edom sa loob ng tatlong buwan, at pinagpala ng Panginoon ang pamilya ni Obed-Edom at ang lahat ng ari-arian niya. Unang Cronica Kapitulo fourteen, Ang Pamilya ni David. Samantala, nagsugo ng mga mensahero si Haring Hiram ng Tyre kay David kasama ng mga karpintero at kantero. Nagpadala rin siya ng mga trosong sidro para may pagpatayo ng palasyo si David. At dito nalaman ni David na ang Panginoon ang nagluklok sa kanya bilang hari at nagpalago ng kaharian niya para sa mga mamamayan niyang Israelita. Doon sa Jerusalem, marami pang naging asawa si David, at nadagdagan pa ang mga anak niya. Ito ang mga anak niya na isinilang doon: Shemua, Shobab, Nathan, Solomon, Ibhar, Elishua, Elpelet, Noga, Nepheg, Japhia, Elishama, Beeliada, at Eliphelet. Tinalo ni David ang mga Filisteo. Nang mabalitaan ng mga Filisteo na si David ang piniling hari sa buong Israel, tinipon nila ang lahat ng sundalo nila para hulihin siya. Pero nabalitaan iyon ni David, at sinalubong niya sila. Nang lusubin ng mga Filisteo ang lambak ng Rephaim, nagtanong si David sa Diyos, "Sasalakayin po ba namin ang mga Filisteo? Matatalo po ba namin sila?" Sumagot ang Panginoon, "Oo, lumakad kayo, dahil matatalo ninyo sila." Kaya pumunta si David at ang mga tauhan niya sa Baal Perazim, at tinalo nila roon ang mga Filisteo. Sinabi ni David, "Nilipol ng Diyos ang mga kalaban ko na parang dinaanan ng rumaragasang baha, at ginamit niya ako para lipulin sila." Kaya tinawag na Baal Perazim ang lugar na iyon. Naiwan ng mga Filisteo ang mga Diyos-dayosan nila roon, at nagutos si David na sunugin ang mga ito. Muling nilusob ng mga Filisteo ang lambak ng Rephaim. Kaya muling nagtanong si David sa Diyos, at sumagot ang Diyos sa kanya, "Huwag niyo agad silang salakayin, palibutan niyo muna, at saka niyo sila salakayin malapit sa puno ng balsamo. Kapag narinig ninyo na parang may nagmamartsang mga sundalo sa itaas ng puno ng balsamo, sumalakay kayo agad dahil iyon ang palatandaan na pinangungunahan ko kayo sa pagsalakay sa mga Filisteo." Kaya sinunod ni David ang iniutos sa kanya ng Diyos, at pinatay nila ang mga Filisteo mula sa Gibeon hanggang sa Gezer. Kaya naging tanyag si David kahit saan, at ginawa ng Panginoon na katakutan siya ng lahat ng bansa.
Unang Cronica Kapitulo labing-lima, ang paghahanda sa pagkuha ng kahon ng kasunduan. Nagpatayo si David ng mga gusali sa kanyang lungsod para sa sarili niya. Nagpagawa rin siya ng tolda para sa kahon ng Diyos, at inilagay niya ito ng maayos sa lugar na kanyang inihanda para rito. Pagkatapos, sinabi ni David, walang ibang tagabuhat ng kahon ng Diyos maliban sa mga Levita, dahil sila ang pinili ng Panginoon na magbuhat ng kahon ng Panginoon at maglingkod sa presensya niya magpakailanman. Tinipon ni David ang lahat ng mga Israelita sa Jerusalem na magdadala ng kahon ng Panginoon sa lugar na inihanda niya para rito. Ipinatawag din niya ang mga pari at mga Levita, na ang mga bilang ay ito. Mula sa mga angkan ni Kohat, isandaan at dalawampu, at pinamumunuan sila ni Uriel. Mula sa mga angkan ni Merari, dalawandaan at dalawampu, at pinamumunuan sila ni Asaya. Mula sa mga angkan ni Gershon, isandaan at tatlumpu, at pinamumunuan sila ni Joel. Mula sa angkan ni Elizaphan, dalawandaan, at pinamumunuan sila ni Shemaya. Mula sa mga angkan ni Hebron, walumpu, at pinamumunuan sila ni Eliel. Mula sa mga angkan ni Uziel, isandaan at labindalawa, at pinamumunuan sila ni Aminadab. Pagkatapos, ipinatawag ni David ang mga paring sina Zadok at Abiatar at ang mga Levitang sina Uriel, Asaya, Joel, Shemaya, Eliel at Aminadab. Sinabi niya sa kanila, kayo ang mga pinuno ng mga pamilyang Levita. Linisin niyo ang inyong mga sarili at ganoon din ang mga kapwa niyo Levita, para madala ninyo ang kahon ng Panginoon, ang Diyos ng Israel, sa lugar na inihanda ko para rito. Dahil noong una hindi kayo ang nagdala ng kahon ng kasunduan. Pinarusahan tayo ng Panginoon na ating Diyos dahil hindi tayo nagtanong sa Kanya kung paano ito dadalhin sa tamang paraan. Kaya nilinis ng mga pari at mga Levita ang kanilang sarili para madala nila ang kahon ng Panginoon, ang Diyos ng Israel. Pinagtulungang pasanin ng mga Levita ang kahon ng Diyos sa pamamagitan ng tukod, ayon sa iniutos ng Panginoon kay Moises. Inutusan ni David ang mga pinuno ng mga Levita na pumili ng mga awit mula sa kapwa nila Levita, sa pag-awit ng masasayang awitin na tinugtugan ng mga lira, alpa at pampyang. Kaya pinili ng mga Levita si Heman na anak ni Joel, si Asaph na anak ni Berkia, at si Ethan na anak ni Kasaya na mula sa angkan ni Merari. Ang piniling tutulong sa kanila ay ang mga kamag-anak nilang sina Zacarias, Jaziel, Shemiramot, Jehiel, Uni, Eliab, Benaya, Maaseya, Matitia, Eliphelehu, Miknia, at ang mga gwardya ng pintuan ng tolda na sina Obed-Edom at Jael. Ang pinagkatiwalaang tumugtog ng mga tansong pampyang ay sina Heman, Asaph at Ethan. Ang pinagkatiwalaang tumugtog ng mga lira sa mataas na tono ay sina Zacarias, Azel, Shemiramot, Jehiel, Uni, Eliab, Maaseya at Benaya.
Ang pinagkatiwalaang tumugtog ng mga alpa sa mababang tono ay sina Matitia, Eliphelehu, Mikneiah, Obed-Edom, Jael at Azazia. Ang pinagkatiwalaang manguna sa pag-awit ay ang pinuno ng mga Levita na si Kenanya, dahil mahusay siyang umawit. Ang pinagkatiwalaang magbantay ng kahon ng kasunduan ay sina Berkia at Elkana. Ang pinagkatiwalaang magpatunog ng trumpeta sa harapan ng kahon ng Diyos ay ang mga pari na sina Shebania, Joshaphat, Netanel, Amasai, Zacarias, Benaya at Eliezer. Sina Obed-Edom at Jehia ay mga tagapagbantay din sa kahon ng kasunduan. Dinala ang kahon ng kasunduan sa Jerusalem. Kaya masayang pumunta si David, ang mga tagapamahala ng Israel, at ang mga pinuno ng libo-libong sundalo sa bahay ni Obed-Edom para kunin ang kahon ng kasunduan ng Panginoon. At dahil tinulungan ng Diyos ang mga Levita nang dalhin nila ang kahon ng kasunduan ng Panginoon, naghandog sila ng pitong batang toro at pitong tupa. Nagsuot si David ng damit na gawa sa telang linen pati ang lahat ng Levitang bumubuhat ng kahon ng kasunduan, ang mga mang-aawit, at si Kenanya na siyang pinagkatiwalaang manguna sa pag-awit. Nagsuot din si David ng espesyal na damit na gawa sa telang linen. At dinala ng lahat ng mga Israelita ang kahon ng kasunduan ng Panginoon ng may kagalakan. Pinatunog nila ang mga tambuli, trumpeta at pampyang, at pinatugtog ang mga lira at mga alpa. Nang papasok na ang kahon ng kasunduan ng Panginoon sa lungsod ni David, dumungaw sa bintana si Michael na anak ni Saul. At nang makita niya si Haring David na sumasayaw sa tuwa, kinamuhian niya siya.